Baba, Mike.
Atras ka nga konti. Guys, atras kayo konti. Yan. Ma'am, wait lang. Stand by.
Relax, relax kayo ha. Relax ha, relax ha.
Stand by, guys. Danny! Danny!
Danny! Bansang ka una, Binas.
Ano to? Ano yan? Ah, ito. Ito na.
Red?
Ah! Stand by, ma'am. Stand by. J M! J M!
Okay na.
J M! Record ka! Record!
Record! Okay, copy.
Ready na.
Okay na, game na.
Ma'am Sarah, ano po mga plataforma niyo?
J M!
Kung ba't kayo ang
J M! J M! Live, live! J M!
Ano yan? Teka, ano ba?
Ma'am, live na tayo, ma'am.
Okay na?
Live na tayo.
Okay na? Okay na, yan.
Ano mga plataforma niyo?
Oo. Yes, syempre, uh, we are aiming for Pasig to be a smart city.
Aji, Aji, sabihin mo mag-live siya.
So we were looking for smart hospitals, smart schools, as well as smart homes.
Sabihin mo.
Uh, focus natin is, uh, home, uh, yung program natin is home uh, for the homeless. So yan ang talagang ipa-priority natin.
Baba mo.
May ibang tanong?
Opo, ma'am, um, nakita po namin na napakadaming supporters na nag-abang sa inyo. Ano po ba sabi niyo po doon?
Actually, hindi ko expected na gano'n na, na karami ang supporters natin. Ah, ang ano ko lang is parang yun nasa loob na ng simbahan. So paglabas talagang na-overwhelm kami na there were so many supporters. Talagang literally naiyak ako kasi hindi ko hindi ko ina-anticipate na ganyan karami ang mag ah, ano sasa, sasamahan kami dito sa pagpunta namin dito sa Comelec.
Opo.
Ma'am Sara, ano asahan ng Pasigueño kung sakaling manalo kayo?
Kung sakasakali, Lord willing, no, ah, uh, yun nga, I was explaining earlier, earlier, we're Pasig, we're aiming to be uh, one big smart city, smart schools, smart hospitals, tsaka yung, uh, lalo na yung uh, smart homes, uh, yung Home for the Homeless program is what we are going to push for.
Ma'am, ano pong ah, statement nyo sa nasabing ni Sir Vico sa Sabado?
The what?
Ano pong statement nyo sa
Uh, actually, no, I, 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 uh, there's a right place for that. So, eto, uh, let me enjoy the moment na uh, as a first-time candidate na nakapag-file ako, uh, I will uh, honor your questions. Uh, siguro sa office namin, uh, which is uh, siguro tamang lugar na mag uh, pa-interview. Yan.
Ma'am Sara, yung medical mission.
Sige, sige, sige. Kaya maraming salamat.
Ma'am, sir, ah, isa pong picture.